Pagdating sa measles, mumps at rubella o MMR vaccines, ang rehiyon ang may pinakamababang antas ng pagbabakuna sa buong bansa, ayon yan sa Department of Health Bicol. Batay kasi sa datos noong 2024, 71,070 na bata lamang ang fully immunized sa Bicol, kung saan ang Catanduanes ang may pinakamataas na fully immunized children coverage na pumalo sa 66.62%. Sinundan ng Albay na may 57.06%, 54.97% sa Sorsogon, 49.08% sa Naga City, 49% sa Masbate, 39.48% sa Camarines Sur, at 37.69% sa Camarines Norte. Habang pumalo lamang sa 14,317 ang bilang ng completely immunized children sa Kabicolan. Pinakamataas ang Sorsogon na may 14.58%, sinundan ng Camarines Norte na may 13.56%, 11.09% sa Masbate, 11.07% sa Naga City, 11% sa Camarines Sur, 9.55% sa Albay at 2.96% sa Catanduanes.
Pag-collaborate po kami sa Philippine Pediatric Society, even po the DILG, kasi kahit sila na-alarma sila and ano po, di ba, ang fully immunized child ay kasama din po yun sa scorecards ng mga LGU. Kaya po talagang kahit po sila ay katuwang po natin para po mapataas po yung immunization coverage po natin.
Bilang tugon, magpapatupad ang DOH Bicol ng mas mahigpit na kampanya laban sa measles, mumps at rubella sa pamamagitan ng pagpapalakas ng pagbabakuna at paghahanap sa mga batang kulang pa din sa bakuna. Patuloy din aniya ang pagsasanay sa mga healthcare workers para maging mas mabisa at maayos ang pagtukoy at pagbabakuna sa mga batang nangangailangan.
So far po, ang confidence level po ng mga magulang sa mga bakuna ay mataas na. Lalo na nga po nung tumataas yung mga kaso, no? So dahil doon, mas lalong naging aware yung mga magulang dahil sa importance ng mga bakuna. Kaya pagdating sa hesitancy, medyo wala tayong problema. Ang naging problema lang po talaga natin is yung availability ng mga supply ng bakuna. So po dun sa mga ginagawa natin ay yung katulad po ng campaign po natin ngayon, no? So nagkakaroon po ng periodic na pag-intensify ng pagbabakuna at pag-catch up ng mga bata na kulang pa ng bakuna. So bukod po doon, syempre kailangan po na trained or alam po ng mga healthcare workers kung paano ito gagawin, kung paano po hahanapin yung mga bata sa kanilang mga barangay.
Samantala, as of March 28, 2025, 11,228 sa 150,239 na eligible children ang fully immunized na sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar nin Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Presyo ng bilihin, mapababain, sagana ang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon.
39!
39!
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay ang pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na!
<laughs> Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lapid!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kan kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.